Ito mga kailangan natin sa paggawa ng arroz caldo. Ito lang, manok. Ganito lang ang cut niya. Yan. Ito nyo. Then next is bawang na tinadtad. Luya. Kailangan natin malagkit. Pero kung wala kayong malagkit, kahit bigas pwede. Pantimpla natin, patis lang, sa konting paminta. Okay. Ito na yung malagkit natin na hinugasan natin ng tatlong beses. Ayan, ganyan lang muna karami yung tubig niya. Ayan, lutuin muna natin. Next natin na gagawin, gisa muna tayo ng bawang, tsaka luya. Ayan. Tsaka natin ilagay yung manok. Gisa lang natin itong manok. Ayan, ginisa ko lang siya for three minutes. Then, okay na yan. Ayan, ito na yung niluluto natin malagkit. Gawin nyo rito, ihalo nyo lang ng ihalo. Pag palapot na siya ng palapot, dagdagan natin ng tubig. Ayan, ayan, pakuluin lang ulit natin. Ayan, pag ganito na yung itsura ng malagkit natin, lagay na natin yung ginisa nating manok. Ayan. Then, ihalo na lang natin ng ihalo. Ang pangtimpla natin dito, patis lang ilalagay natin. Then, tsaka natin lagyan ng paminta. Bantayan nyo lang to. Pag nagluluto kayo ng arroz caldo, ihalo nyo lang ng ihalo, dahan-dahan lang. Then, hihinaan nyo yung apoy. Ayan, pag palapot na siya ng palapot, bantayan nyo lang siya, ihalo nyo lang ng ihalo hanggang sa maluto natin. Lapit na. Ayan, pagluto na yung arroz caldo natin, yung huling ilalagay natin, ito yung bulaklak ng atsuete. Ayan. Ayan lang natin. Ito yung magpapakulay ng dilaw sa ano, arroz caldo. Ihalo lang natin. Ayan, pag ganito na itsura ng ano nyo, niluluto nyo, ibig sabihin luto na. Okay, ito na yung arroz caldo natin. Gagawin natin, lalagyan natin siya ng spring onion. Tsaka syempre, kailangan nyo ng bawang na naprito. Lalagay natin. Ayan, ito na yung kinalabasan ng arroz caldo natin. Ayan, init-init pa yan. Okay, kain tayo! Eto na si Ax. Ano sabihin mo, baby?
Lonely teardrops, but